Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, ayan guys, andito tayo ngayon sa, ayan, dito ako ngayon sa bukid guys, malapit sa bahay namin. Diyan lang po yung bahay namin. So, ayan guys. Tara guys, maglakad-lakad tayo. So, ito po yung ano, yung palay na tanim nila, tanim ng asawa ko. So, nandito tayo ngayon guys. Ito, ganito yung kabuhayan namin guys, simula't bata pa ako, ito na yung ano, ito na yung kinamulatan kong hanap buhay namin. So, ganito yung probinsya namin guys. Ang kabuhayan namin ay ano, isang magbubukid. So, dito kami nabubuhay guys. Ayan, ayan. Bilang isang magbubukid guys, ito yung ano, ipinagmamalaki ko yung ano, kinalakhan ko guys. Nito ang buhay namin. Nung bata pa ako, nung hindi pa ako nakapag-abroad. So, ayan guys, kami ano, nagbubunot ng palay. Ayan, pag ano na, pag taniman na, magbubunot ng palay, magtatanim ng palay. So, ganyan, ganito yung kabuhayan namin guys. Sobrang <laughs> hirap. At pero, mahirap pero masaya naman guys. At syempre, pag pwede na itong aanihin guys, naggagapas kami. Pumupunta kami dito sa ano, at may mga kasama kami. Marami kaming mga kasama maggapas, ganun, magtistis ng palay. So, ganun ang ginagawa namin ngayon guys. Pero ngayon hindi na uso yung maggapas. Ang uso na ngayon is ano na yung, ano yung tawag doon, yung makina ang naggagapas na guys. Yun na yun guys. So wala nang magagapas ngayon. Yun, yung makina lang, makina na yung <laughs> nagaano ngayon. So ayan, sobrang hirap ng buhay dito guys pag ano, pag wala kang ano, sariling bukid, lupain na ano, pag wala kang sariling bukid, sobrang napakahirap kasi ito lang yung kinabubuhay namin guys, yung ano, yung palay, magtanim ng palay, magtanim ng mga mais. So, eto naman ngayon yung maisan namin guys. Pakita ko sa inyo guys, eto. Ito siya. Eto, may ano na sila. Namumulaklak na sila guys, eto. So, ito yung kinabubuhay namin, magtanim ng palay, magtanim ng mais. Yan guys, ganito yung buhay namin dito sa probinsya guys. Ayan.
Tingnan nyo guys, ang saya dito. Mahirap ang buhay dito pero sobrang napakasaya. Napakasaya guys, kahit mahirap yung buhay. Yung parang nakakagalaw ka ng malaya. At saka masaya pagkasama ang pamilya kahit mahirap. So, masaya guys sa probinsya namin na mag-e-enjoy kapag dito ka pupunta. <laughs> Charot. So, eto guys, tingnan nyo, daming mais. Ayan, tinanim nila, tinanim ng asawa ko, mga anak ko. So, ayan guys. Pag wala kang sipag dito guys, wala, hindi ka mabubuhay. So, ayan. So, kailangan masipag kang magtanim. Pwede kang magtanim ng mga gulay. So, ayan guys. Pag masipag ka lang, magtanim ka ng gulay. Libre lahat ng ulam mo, hindi ka na bibili guys. Ayan guys, tingnan nyo, daming mais. Sayang nga lang, hindi ako nataon na ano, pwedeng anihin. <laughs> Mag-aanit sana tayo. Ayan, namumulaklak pa sila guys. Ayan oh. May mga maliliit pa. Eto, magandang lalaki na sila guys oh. Ayan oh. Ayan. Dito tayo guys, mamasyal tayo dito. May ano dyan, may ilog na maliit dyan. Dito tayo. Dito tayo. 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 Nung bata pa ako guys, dito kami naliligo sa ilog na to. Dito kami <laughs> naglalaba, naliligo. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, may ilog dyan oh. Ayan. Ang sarap maligo dito <laughs> guys. Nung bata kami, bata pa kami. Kasama ko yung mga pinsan ko, mga kaibigan ko. Dito kami naliligo nun guys. <laughs> Nung bata pa ako. Ayan oh, yung ilog na yan. Nangunguha pa kami ng ano, ng tulya. Maraming tulya dyan guys. Nangunguha pa kami. Ang saya talaga nung kabataan guys. Hindi ko malimutan yung kabataan ko guys. Ang saya talaga. Ang buhay probinsya, mahirap pero masaya. Ayan. So, ikot tayo guys. Dito naman tayo. Ayan. Malawak yung maisan guys hanggang dun pa. So, dito tayo. Diyan naman guys, ano yan, palayan na yan sa kabilang, ano, kabilang ilog sa dyan. Ipapakita ko din sa inyo next time guys, pag pupunta ko dyan. So, eto guys, dito muna tayo. Ayan, tingnan nyo. Daming mais. Uy, daming kinain ng ano.
Ayan, dito. Tingnan nyo guys, andito yung ilog. Ayan. Alam niyo guys, pag ano, lumalaki to guys. Hanggang doon sa amin, sa harap ng bahay namin. Umaabot doon guys pag lumalaki yung ilog. Ala, daming kinain ng kalabaw dito, oy. Ayan guys, dito muna, dito tayo. Ikot tayo. <laughs> Inikot lang natin guys. Doon tayo kanina, tapos dito naman tayo guys. Oh, ang daming kinain ng ano, kalabaw. Kinain din ng kalabaw namin. <laughs> Yung anak ko kasi hindi niya ano, tiningnang mabuti. Di tinali mabuti yung ano, yung kalabaw. Ala, Diyos ko. Ang ano dito eh. Wala akong kasama guys, mag-isa lang ako. <laughs> Sanay naman ako dito guys. So alam ko naman yung pasikot-sikot dito. Kasi dito ako man lumaki. Simula nung pagkabata ko pa. So alam na alam ko yung pasikot-sikot dito. So dito muna tayo. Tingnan nyo, ayan oh. Ano siya? Madaming damo. Kati ng mais. Sana may ano yung okra. Saluyot. Uy, may bayabas oh. Ayan oh guys, bayabas yan. Pero walang bunga. <laughs> Walang bunga. So, let's go. Tara na ulit. So, dito tayo. Ayan. Ang sarap, ano guys, mag-ani ng mais. Lalo na pag marami kayo magkakasama mag-ani. Saya. Uy! Ay. Oh. Ayan. Dito na tayo. Doon tayo kanina. Galing. Tapos, eto na. Eto na. Maliliit dito sa parte na dito. Hindi masyadong mataba yung palay. Ay, lupa. Kaya maliliit yung mais. Yun nyo guys, hindi siya masyadong lumaki. Diyan sa banda na dyan, malalaki. So, dito na tayo guys. Ayan. Ay, ayan, mga bahay na. Bahay ng mga auntie ko yan. Tapos, doon naman sa amin. So, ayan guys. Uwi na tayo. Ayan, napakita ko na yung ano, palayan dito sa tabi ng bahay namin. Dito.
Ayan guys, sobrang init guys. Tingnan nyo ang init. Ay, ano na, ang negra-negra ko na, ang init dito kasi sa amin. Ayan guys, oh. Diba? Ayan, dito. Ay, di ko nadala yung ano ko guys. Wala akong sombrero. Umuulan pa naman. Dito. So, tara, uwi na tayo guys. Ayan na nga guys, uwi na tayo kasi umuulan na. <laughs> Nababasa na yung ano, nababasa na yung phone ko. Ayan guys, uwi na tayo guys. Basa na yung phone ko. Ayan, dito tayo sa ano, palayan, dumaan. Dito tayo dumaan sa palayan guys. Ayan, basa na tayo guys. Ay, nako. Grabe. Uy! Ayan guys, basa na. Ay, basa na. Guys, anong tawag dyan? Oh, daming bunga, oh. Di naman siya prutas, pero ano, hindi ko alam kung ano yun yan. Ah, ang daming bunga. Daming bunga guys, tingnan. Ang dami. Ginagawa namin laruan to guys nung mga bata pa kami. Lalagyan namin ng stick, tas ano, i-ano namin siya, ano, round. Yung parang trumpo guys, ginagawa namin parang trumpo yan. Ah, guys, umuulan na. Naulanan na ako guys. Kaya kailangan na tayong umuwi. Ayan, kailangan na umuwi guys. See you in my next vlog guys. Bye-bye. Hope you enjoy watching my video. Bye-bye guys. Thank you.